So, yung last group ko naman, ito yung uh, Team Mindful. Bakit? Because I believe that they are very intelligent singers. Kaya ako sila pinagsama-sama. Kaya naman, hindi ko na patatagalin pa. Let's give it up for Ziha, Sophia, and Joe Marks!
Ganyan, ganyan.
Ganun na lang tayo lahat. Hi, I'm J M.
Hi, I'm Z. Hi, I'm Sophia.
And we are Julesquad Mindful!
So, ang bibigay ko kanta sa inyo ay Somewhere Over the Rainbow. Are you guys familiar with the song?
Favorite ko po.
Good job, kids! Galing-galing nyo. I have a, some notes lang, ha. Etong song na to, it's very dreamy. It's very positive. Alam mo yun, the whole time, parang nakangiti lang ako. Gusto ko na magkaroon kayo ng connection. Hindi lang sa akin, pero sa, syempre sa lahat ng mga manonood sa inyo.
Na-surprise ako kasi medyo mataas yung note. Nakaya ko rin at mag-practice lang po ako. Natakot po ako ay baka mag-iba yung boses ko.
Nag-iba. Buka ko pa po daw ng mas malaki po yung bunganga ko po at marinig po ng mga audience yung kinakanta ko po at para po maramdaman nila yung kanta.
Medyo na-starstruck po ako nung nakita ko po siya. Kasi po, dati napapanood ko lang po talaga siya. Grabe, ngayon nakasama ko na po siya talaga, like in person, and then tinuruan niya pa po kami.
Yan lang. Okay? Pahinga kayo, ha? And give me a hug. Okay. Yung texture and yung tone ng boss nila iba-iba. I also think na, yun yung perfect yung, yung song for them.
Yes, tsaka merong soft, may loud, and soft ending. Beautiful.
Wala na akong ma-comment eh. Gagaling. <laughs> Nice, nice one.
You know what this is?
No po.
Tawag dito ay pager. Wala pang cellphone kasi noon. Kunyari may message sa'yo yung mami mo. Yung mami mo, tatawag siya sa isang number. So yung operator, itatype niya yung message. Send niya. Magbi-beep na yan, tututut. Tapos nandyan yung message niya. So dati, may ibang tao pang nagte-text para makarating yung message sa'yo. Wala lang, pinashare ko lang.
Wow! Medyo marami ako nakitang naluha doon, ha? Ay, nako.
Yung kanta na inawit nila, sobrang nostalgic para sa akin. Kasi, nung, nung bata ako, nung elementary, Nagigising kami sa umaga kasi nagpapatugtog ng radyo yung lola ko. Tapos yung tumutugtog, somewhere over the rainbow. Pag nadinig ko na yung radyo na yun, ibig sabihin, umaga na, almusal na, tapos papasok na kami sa eskwela. Yun yung effect ng pag-awit eh. Kumbaga, dinadala ka sa ibang dimension or may pinapa-feel sila sa'yo na, na memorya na hindi mo alam, nandun pa pala sa likod ng utak mo. So, ibig sabihin, very effective yung pag-awit nila kasi dinala nila ako sa ibang dimension. So, for that, maraming maraming salamat.
Pablo, naalala mo ba si Ziha?
Si Zia?
Naalala mo ba siya? Ayan yung, ayan yung nagpasakit ng puso mo eh.
Kaya nga eh.
Yan yung iniyakan mo.
Iniyakan ko yan eh.
So, sino ang coach na pipiliin mo?
Ang piliin ko pong coach ay si
Let's go, Z! Let's go, Z!
si Coach Julie.
That's the most painful. Pero si Coach Julie na ang bahala kung sino man ang a-advance sa team ni niya. <laughs>
Huwag ka mag-alala daw, Coach Julie, dahil bibigyan ka pa namin ng konting oras para magdesisyon. So we'll find out kung sino kina John Marks, Sofia, at Siha ang mananatili sa Julesquad when The Voice Kids returns.
Thank you po. Thank you. Thank you. God bless.